Ang pagbili ng lupa o bahay ay isa sa pinakamalaking investment sa buhay. Pero alam mo ba na marami ang nabibiktima ng mga scam? Mula sa mga peking titulo hanggang sa mga developer na hindi natatapos ang proyekto, maraming Pilipino ang nawala ng pera. Kaya ngayon, pag-usapan natin ang ilang karaniwang real estate scam sa Pilipinas at kung paano ito maiiwasan. Tandaan, hindi ito kumpletong listahan, marami pang ibang modus ang dapat bantayan. Well, unang-una sa listahan ay ang double selling. Ibig sabihin, ibinibenta ng scammer ang parehong property sa dalawa o higit pang buyer. Malalaman mo lang kapag nagparehistro ka na ng titulo. So, paano ito maiiwasan? First, siguraduhin kumuha ng certified true copy ng titulo mula sa Register of Deeds. I-check kung may mga annotations na sa titulo at huwag magbayad ng buo hangga't hindi pa kumpleto ang mga dokumento. Fake land titles. Ang pangalawa nga ay fake land titles. Ginagaya ng mga scammer ang itsura ng totoong titulo. So paano ito maiiwasan? Humingi ng certified true copy sa Registry of Deeds. Suriin ang mga security features tulad ng mga dry seal at mga serial number, and if kung maaari, kumonsulta sa abogado o sa licensed broker para sa verification. Another is, iba ang itinuturo, iba ang nasa titulo. So ano ang ibig sabihin? Isa sa mga hindi napapansing scam ay yung iba ang itinuturo ng seller, pero hindi pala iyon ang nasa titulo. Akala mo, yun na yung lupa na bibilhin mo, pero iba pala ang tunay na location. So paano ito maiiwasan? Bago bumili, ipasukat muna ang lupa sa isang licensed geodetic engineer. Siguraduhin tugma ang aktwal na lupa sa technical description ng titulo. Magpa-survey at humingi ng relocation survey plan kung kinakailangan. Okay? Now, let's proceed with number 4. Pre-selling scam. Isa pang scam ay ang pre-selling ng mga condo o bahay na hindi natatapos. Kukunin ang pera mo pero wala nangyayaring proyekto. Okay? So, paano ito maiiwasan? First, siguraduhin rehistrado ang developer sa DHSUD or ito yung dating HLURB. Okay? Tingnan ang kanilang track record o ang mga dating proyekto and huwag magbayad kung walang license to sell. Okay? And so, let's proceed with number 5. Fake owners. May mga nagpapanggap na may-ari ng lupa at ibinibenta ito kahit hindi talaga sa kanila ang property. So, paano maiiwasan?
Hingi ng valid ID at proof of ownership ng nagbebenta. Magtanong sa mga kapitbahay kung sino talaga ang may-ari ng lupang iyan. And i-check ang tax declaration at history ng pagmamay-ari. Okay? Number 6, fake brokers. So, may mga nagpapanggap na broker para lang makakuha ng pera. Paano ito maiiwasan? I-verify ang kanilang PRC license sa Professional Regulation Commission or PRC website. Makipag-transaksyon lang sa rehistrado at lisensyadong broker. Now, mga tip para sa ligtas na transaksyon. Narito ang ilang paalala para makaiwas sa panluloko sa pagbili ng property. Tandaan, hindi lang ito ang mga modus, kaya maging mapanuri lagi sa lahat ng transaksyon. Laging i-verify ang titulo sa Registry of Deeds. Huwag magbayad ng buo hanggat hindi kumpleto ang papeles. Makipagtransaksyon lamang sa licensed professionals. Maging maingat sa mga alok na masyadong maganda para maging totoo or yung mga too good to be true. Ingat sa transaksyon. Protektahan ang iyong pinaghirapang pera. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sa iba pang legal tips. Kita-kits sa susunod na video. Bye-bye!